So meron tayong to try ngayon, no? Pero kung mapapansin nyo yung video ko, iba, parang na-overdub ko na lang. Ayan, meron tayong GPS, speedometer GPS, tapos yung sa erfi 150 natin. Kaya ako dinub na lang kasi ang pangit ng mic nung cellphone na gamit ko. Kuhang-kuha yung hangin. Napakaingay. Ayan, takbo lang naman 30, gano'n. 30, maximum ata 40. So, pakita ko sa inyo kung advance nga ba masyado tong speedometer ng erfi. Ayan, tumatakbo na ako. 17, 18, 12 lang dun. Ayan, oh, may humps. 9, 8, oh, parehas. 24, 13. Medyo mabagal kasi pick up ni GPS eh. Pero mamaya, parang magpapantay ano, habol. Ayun, 24, 15, 18, oh, 20, 20, 8, 7, 5. Maalog lang, no? Kasi may tagahawak ako niyan sa ano, sa OBR natin. Teka, tigil muna kami. Check ko lang. O, mapapansin nyo, tinakbo lang 163. Kasi mag-iisang buwan na to, wala pa rin ORCR. Eh, ayoko naman lumabas, baka ma-checkpoint tayo, di ba? Mahirap na. Baka kung anong aberya pa. To, pansin nyo, yung speedometer ko, GPS, naka-tape lang. Ayaw kasing dumikit kasi may wax yung ano, <laughs> yung body, ayaw dumikit nung double adhesive. Diyan ko na lang tinape. O, try uli natin. Yan, yan, yan. Madaling araw nga pala yan, kaya wala masyadong sakyan. Ayun oh, 30, 20 lang dun oh. Kita nyo ba? Pero minsan pumapantay siya eh. Pumapantay siya. Maganda sana to kung mga 50 pataas. Kaso medyo delikado na yun. Baka malaglag yung GPS. Kung mahal pa naman bili ko dyan. Parang 1.8. Gamit ko yan pag biyahe ng bike. Nakarating na yan ng Laguna Loop, Rizal Loop, tsaka Park Links <laughs> QC. Ayan o, takbo uli. Ang layo na, 47 na, 48, 30 something lang, 40 lang top speed dun sa GPS natin. 40 lang top speed, tapos naka 48 ako kanina sa erfi na speedometer. So parang medyo off nga, no. Kulang ng mga 5 to 8 kph. Hindi pala kulang. Sorry, sorry. Sobra pala, sobra. Sobra siya. So kung tatakbo ka ng 120, kaya tigil muna ako. Ang sakit ng puwet ko. Kung tatakbo ka ng 120, sabi nga, kung tatakbo ka ng 120, minus mo na lang 8 or 10 siguro, no? Mga 110 lang yun. Do, isa pang testing.
25, 23, eh medyo dikit yun. Less than 5 okay pa eh. Pero kung mga 5 hanggang 10 yung off niya, parang medyo, 'di ba, napakalayo. Yan, 28, 29, 23. Off, may humps. Sorry, ang daming humps dito sa lintik na subdivision namin. Puro humps. So, ito, konting bilis pa. Ang speed limit nga lang dito 20 eh. So sumusobra na tayo. <laughs> 20 lang pwede sa loob ng subdivision eh. 31, 26 sa taas. 26 yung GPS, 31 yung ano, speedometer. So medyo malayo. Kita nyo naman, di ba? So yan yung madalas na pinagtatalunan nila. Kasi nga raw iba nagtesting ERFI. Ayan o, teka, 42, 34, 44, 36. Layo, di ba? Parang mga 8 yung layo. So ibang nagtesting ng top speed down to, umabot ng 120, 110. O let's say minus mo na 10 kph. So mga 110 lang. O kung 110 minus mo 10 kph, di mga 100 lang siguro talagang yung tamang reading niya as per GPS. Pero maganda yan, i-top speed mo ng kasama yung GPS, di ba? Isagad mo hanggang di na dumadagdag yung speedometer mo sa ERFI. Yun nga lang delikado. Tsaka wala akong alam na daan dito na ganun. Marcos Highway, ang dami na naalay doon. Huwag tayo doon. Ayoko rin mag ganun, top speed, top speed. Madisgrasya pa tayo, malaglag GPS ko, papalit pa. So yan. Gusto ko lang pakita sa inyo kahit sa mabagal na speed, diba? Para may idea kayo na confirm medyo advance nga. Hindi ko naman hate to, no? Pero yun eh, yun yung totoo eh. So yun lang. Gusto ko lang pakita sa inyo, diba? Ayan oh. Oh, ayan, pare sila, pare sa 0 eh. <laughs> Pares dito nga takbo eh. O 0, di ba? Ganun lang ang kasimple yan. So ewan ko kung gusto kong subukan top speed, pero baka hindi na kasi napaka-delikado, di ba? So eto lang, siguro kanina maximum lang natin ata is parang 40, mga ganun, di ba? 40,000 binigay lang niya less mga 30 ata, 32.